Ah, babe. Ako nga pala. Naalala ko, gusto mo ng iPhone, tsaka ng bag. Ito, bilhin mo na yung gusto mong bilhin, ha?
Akala ko, babe, nakalimutan mo na eh. Pero, seryoso ka ba gagamitin ko to?
Deserve mo yan. Huwag kang mag-alala. Pinapaligaya mo naman ako sa akin.
Well, ako lang naman to. Bakit kasi hindi mo na lang hiwalayin yung asawa mo para dito ka na umuwi?
Alam mo kung pwede lang, ginawa ko na. Tsaka, may anak din kasi kami.
Oh, bakit? Pwede mo naman sustentuhan yung anak mo ah, kahit dito ko umuwi.
Sa bagay. Sige. Gagawa ko ng paraan. Maghahanap lang ako ng timing, ha?
Okay.
Sige na, mauna na ako.
Okay, ingat ka.
Yun.
Ayos. Bibili ko na naman lahat ng gusto.
Oh, mahal. Nandito ka na pala. Sakto nagluto ako. Kain ka muna.
Diyos ko. Jelly, ano ba naman yung suot mo? Ano bang itsura yan? Ba't di ka man lang mag-ayos?
Bakit? Ano bang problema sa suot ko? At saka, bakit ako mag-aayos eh? Nandito lang naman ako sa bahay. Mapera na lang kung lalabas tayo.
Ano? Lalabas? Ganyang itsura mo, lalabas? Hindi siguro. Ano na lang sasabihin sa akin ng mga kapitbahay? Magbibitbit pa ako ng alalay? Ng katulong? Bakit kasi hindi ka mag-ayos, ha? Bakit hindi ka bumili ng pagpaganda mo?
Eh, mahal, alam mo namang sapat lang yung kinikita natin, di ba? Ba't pa ako pipili ng mga ganyan pampaganda?
Bakit kasi hindi ka magtrabaho? Ano, sa akin mo iasa lahat?
Bakit? Alam mo ba yung mga ginagawa ko rito sa bahay? Naglilinis ako para may mauwian kang malinis na bahay. Nagluluto ako para mabusog ka. At naglalaba ako para may maisuot ka sa trabaho mo. Hindi biro ang maging housewife, Charles.
Alam mo, kung ganyan ka rin lang, maghiwalay na lang tayo.
Charles naman.
Kung ayaw mong iwan kita, mag-ayos ka. Magpaganda ka. Losang ka na oh! Diyan ka na nga! Diri.
Buti naman, isipan mo na hiwalay ng asawa mo.
Sabi ko naman sa'yo eh. Hiwalayan ko rin yun. Sa'yo din ako titira.
At least, di ba? Di na tayo magkakahiwalay. Baka na lang uuwi lagi.
Alam mo naman nangako ako sa'yo eh. Oh, paano ba yan? Nandito na ako. Kaya natin dyan. Gutom na ako eh.
Ako? Magluluto? Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo na hindi ako magluluto? Duh, baka masira pa yung nails ko, oh.
Ah, ganun ba? Eh, babe, palagi na kasi tayong lumalabas eh. Tapos, nag-order pa tayo. Binibigyan naman kita ng pera, di ba? Bakit di mo try magluto?
Oo nga, nagbibigay ka nga ng pera. Pero para yun sa pagpapaganda ko. Tsaka, isa pa, hindi mo ko yaya dito ah. So, never ako maglilinis, maglalaba, tsaka magluluto ng pagkain mo. Tandaan mo yan.
Kaya pala, hindi ako komportable dito sa bahay. Parang makalat.
Oo nga eh. Kita ko nga rin eh. Siguro, it's time na para mag-hire tayo ng yaya. Anyways, mag-order ka na lang. Gugutom na rin kasi ako eh.
Oh, Charles, naparito ka.
Ah, hi. Kamusta ka?
Ito, okay naman ako. Ba't ka pala nandito? Pasensya ka na ha. May lakad kasi ako eh.
Pansin ko nga. Ah, gumaganda ka yata ah.
Ganun talaga siguro pag walang problema. At saka may work at time na rin ako para sa sarili ko. Mga bagay na hindi ko nagagawa noon. Ikaw, parang namamayat ka yata.
Ah, pansin ko nga rin eh. Siguro dahil di ko na natitikman yung mga luto mo. Ah, tsaka nga pala, may trabaho ka na?
Ah, oo. Simula kasi nung iniwan mo ko, nagtrabaho na ako. Kasi noon, kaya lang naman hindi ako nakapagtrabaho kasi ayaw mo. Pero ngayon, napagtanto ko na kaya ko palang magtrabaho at hindi pabayaan yung sarili ko.
Alam mo, Jelly, nagsisisi na ako sa mga ginawa ko. Alam ko, sobrang mali nung ginawa ko na yun. Inuna ko yung harot bago yung pagmamahal. Kaya sana mapatawad mo ako. Mahal.
Naku, Charles, parang huli na yata yung lahat para sa atin eh.
Mahal. Please naman oh. Pagbigyan mo naman ako. Kahit isang chance lang.
Charles, sana naisip mo na yung panahong iniwan mo ko. Yung panahong nagmamakaawa ko sa'yo. Pero ngayon, maging masaya na lang tayo para sa isa't isa. Kasi ako, masaya na ako.
Ah, Jelly, please naman oh.
Ah, sige na, Charles. May lakad pa kasi ako eh. Mauna na ako ha.